Nung wala pa itong daan, talagang mahirap po yung kalagayan ng mga farmers namin dito. Lalo na kung tag-ulan, yung may time na anihan ay tag-ulan, talagang nahirapan kasi yung mga kalabaw po na dito, halos hindi makalakad sa paglalabas ng mga ani namin. Pero ngayong meron na ito, kahit rekta na sa mga sasakyan ng mga buyer, madali nang makapunta dito yung paglabas namin ng mga produkto namin. Yung mga pupunta dito na mga kalapit namin na bayan, madali na lang pagpunta sa amin. Kaya madali na yung transaksyon ng mga business, mga transaksyon ng magsasaka, yung mga nagde-deliver sa amin ng mga inputs namin, madali na lang pumupunta sa amin.
No panag-aapit, dalasong-lasong ngarud ti dalan, lugar nga tarayen mi ti maysa oras, agbalinen nga 3 nga oras. Baka mapirdinto pay dagiti dadduma nga kua, kuliglig nga agkarga ti kua. Dalasong-lasong dagiti dalan. Idi awan pay napintas nga dalan nga kasla kuma ditoy ne, ay mabayag ti transportation ditoy no aggapu ti rik idiay ket kua. Lalo no agtudtudo, nagalis daytoy, nagrigat ti agi-transport ti kua. Lugar nga alaem ti 3 lang minutos ta kastoy ti dalanen, ay idi a ket umabot ti maysa oras, 2 oras. Dayta ti rigat na di rough road. Ngem agyaman kami ta idi naaramid daytoy, dakkel nga naginawaan met dagiti kadua mi daytoy.
Sa mga taga-LGU ng Burgos, maraming maraming salamat din sa kanila sa pagtulong dahil sa tungkol doon sa implementing. Kung wala po sila, eh, nahirapan po kami dito sa mga barangay official dito sa San Miguel na nag-implement dito. Doon sa pag-ayos din dito bago nila umpisahan, talagang marami din silang naitulong. Itong project na to na ipinagkaloob sa amin ng DAR, lalo na kay DAR Secretary, maraming maraming salamat po kasi yung hirap namin na maglabas ng mga produkto namin, ngayon po ay talagang madali na po. Kaya maraming maraming salamat po kay sa DAR. Lalo na kay BBM, siya po yung mga panukala dito. Maraming maraming salamat po sa mahal na presidente.
Pagyamanak met no daytoy nakita mi nga project nga daytoy nga kua dagiti taga-DAR babaen ken ni Presidente Marcos ken ni Apo Conrado Estrella. Ket pangrugrugyan laeng daytoy para kadakami ditoy nga San Miguel Farmers Marketing Cooperative ditoy Burgos, Isabela. Mabuhay ang bagong Pilipinas!